Another day, another problem na naman ang uulamin. Naghalungkat nga ako dito sa aming ref at buti na lang at nakita ko pa nga itong lechon baboy. New Year pa nga itong lechon na to mga mare at huwag kayong mag-alala dahil naka-freezer naman din. At ayan, at inumpisahan ko na nga din maghiwa nitong bawang at saka sibuyas.
At ayan, at pagsamasamahin lang nga natin lahat ng sangkap dito sa may isang kawali.
Lagay ko na nga lahat dito mga mare, yung bawang, sibuyas, soy sauce, suka, pati na rin itong brown sugar. Tapos inilagay na nga din ako nitong paminta powder. Nilagyan ko na nga din ito ng tubig mga mare at isasaang na nga natin ito sa apoy. Hindi na nga pala ako naglagay ng Mang Tomas dyan mga mare dahil wala nga ako nun. Ayan, at papakuluan lang nga natin ito hanggang sa mag-reduce yung kanyang sabaw. Habang inaantay ko nga maluto yung ating lechon paksiw mga mare, ay nag-refill na nga muna ako dito sa may lagayan namin ng brown sugar at saka itong white sugar. Wala na nga ding laman itong lagayan ng gatas namin mga mare at buti na lang at nakapag-grocery nga ako ng konti. Dahil coffee is life, kaya naman bumili na nga din ako nitong Nescafe stick. Ang Nescafe stick nga yung ginagamit kong kape mga mare at nilalagyan ko nga lang pala ito ng gatas. Balik na nga tayo dito sa niluluto kong lechon paksiw mga mare at nagdagdag nga pala ako ng brown sugar. Dahil nung tinikman ko nga mga mare ay nakukulangan nga ako sa lasa. Timplahan ko na nga din pala mga mare ng asin at saka magic sarap. Itikman-tikman ko na nga din dyan mga mare kung perfect na ba yung lasa. Hindi nga ako mapakali dyan mga mare at panay nga yung halo ko. At ayan, at medyo malapit na nga itong maluto mga mare at inaantay ko na lang talaga na medyo mag-reduce pa yung sabaw. At ayan, at ready na nga itong ating lechon paksiw mga mare, kaya naman naghain na nga ako sa aming mesa. Kaya naman kuha na nga din kayo ng baho dyan mga mare at sabayan nyo na nga akong kumain. So tara, kain tayo mga Mars! Mga seven p m na nga pala yan ng gabi kagabi mga mare at naisipan nga namin ni Ate Love na lumabas. Buti na lang talaga at may bukas pa na grocery sa mga oras na yan. And after nga namin makapag-grocery dyan ng konti mga mare, napunta naman kami dito sa may ukay-ukayan. Bukas pa nga yung ukay-ukay na to mga mare sa mga oras na yan, kaya naman nag-ukay-ukay na din ako. Gusto nga daw kumain ng balot ni Ate Love kaya naman bumili na din siya. Hindi din naman ako masyadong nagtagal dun sa may ukay-ukay mga mare at wala din naman akong nabili. Kaya naman after makabili ng balot nitong si Ate Love ay umuwi na nga din naman kami. Kinabukasan naman mga mare, nakita ko nga itong aking asawa na busy-busy dito sa may labas ng bahay. Pinarepair niya kasi itong top down na to mga mare na matagal ding nakajunk. Medyo matagal-tagal na nga din kasi itong nakajunk lang dito sa bahay mga mare, kaya naman naisipan na ng asawang ipa-repair. Para naman mga mare maibenta pa namin ng medyo mahal. Hindi naman kasing gamit ito dito sa bahay mga mare, kaya naman ibebenta na nga lang namin. Down nga pala ito ng kapatid ko mga mare at dahil nasa duty siya, kaya naman si asawa na yung nag-repair nito. Iskis nga muna ni asawa dyan mga mare gamit ang liha, pagkatapos ay pininturahan niya na din. O siya, yun lang muna. Bye!